Morning, mga tol, time check natin 7:20. May booking na tayo. First passenger natin to. Malate going to Quezon Diliman. Fare is 194. Punta na sa pick up location. So, mga tol, pinasukan na tayo panibagong booking. Quezon City going to San Andres Bukid, Manila. Sa halagang 117 pesos. Time check natin 9 a.m. ng umaga. Punta na natin si customer. Yung mga tol, tagal natin nagantay. Nakakuha na ako ng pasahero, Malate going to North Caloocan sa parte. Boundary na siya ng SJDM, halagang 360. Time check natin, 10:51 a.m. Yung mga tol, kaka-drop ko lang. Pinasukan na tayo ng panibagong booking. Pick up Novaliches, Quezon City, going to Ortigas, Pasig, halagang 324 pesos. Papunta na ako sa pick up location. May panibagong booking na ulit tayo. Mandaluyong going to Santa Ana Beltway. Halagang 72 pesos. Kasi pauwi na rin naman na tayo. Kaya kinuha ko na rin, sayang sa pagkapak. Papunta na natin.